Ito naman, itong area na to, yan. Ito yung lugar ng mga kamag-anak namin. <laughs> Kamag-anak. Mga unggoy, ito yung lugar ng mga unggoy. Yan, yung area na yan. Magubat yan. Diyan sila naninirahan at pag may bunga yung mga kasoy, katulad ng mga nakikita nyo na yan, diyan sila kumakain pag namumunga yan. Buwan ng March, April, diyan sila nanginginain. Yan, kaya malaya silang namumuhay dito kasama namin. Kasi magkakamag-anak naman. <laughs> Joke lang. Kung makikita nyo, yung hangganan ng namin, ng mga kamag-anak namin, yung gubat na yan. At dito naman, yung medyo malinis konti, yan yung area namin. Kaya magkapit-bahay na magkapit-bahay lang kami. Yun kung nagustuhan nyo naman yung content namin na to, yung vlog namin na to, baka pwedeng makahingi ng pabor. Ang pag-subscribe po ninyo ay isang malaking bagay sa katulad kong nagsisimula pa lang. Yun yung kubo na tinayo ng tatay ko sa taas. Pahinga namin kung nagkakape-kape kami o nagre-relax sa hapon, sa umaga, katulad nito. Yan yung kubo namin. At ito yung mga tanim na kamuting kahoy. Pwede na to. Pwede nang hukayin yan. Maaliwalas dito. Ito naman yung dagat. Yan, papakita ko sa inyo. Ito po yung dagat na sinasabi ko. Yan. Yan na yung dagat. Kalmado. Lawak niyan. Doon po sa area na yun, sa banda roon, yan na po ang sa underground river malapit. Yung sinasabing underground river. At ito naman po ay Simpukan. Ito sa barangay namin, Bagong Bayan. At doon naman po ay Napsan. Doon sa kadulo-duluhan, doon sa may mga puno na yun banda. Andyan na po yung Apurawan, papuntang Quezon, Palawan. Andyan na po yan. Ito may mga tanim pa kaming kamuti dito. Yan. <clears throat> Ito tanim ng nanay ko, mga bulaklak.
Mga bulaklak niya. Yan. Daming bulaklak. Akyatin ko muna to saglit yung kubo na to para ipakita ko sa inyo. Dito kami nagkakape-kape tuwing umaga, hapon, o pag umuulan dito kami. Tambay-tambay lang kami dito. Yan yung aming tanawin dito. Yun. Ito yung puno na to. Gusto kong putulin yan. Nakakaharang kasi sa dagat. Pero sabi ng nanay ko, saka na. Wag na lang muna. Yan yung aming tanawin dito. Ayan oh. Yung bulaklak naghalo sa kamuting kahoy. Halo-halo na yan. So ako banda nakatayo sa may mataas na area. Para makita nyo yung dagat. Yun. Yan. Yan yung dagat. Yan. Sa baba niyan ay mga niyugan. Kami dito sa taas-taas talaga kami. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Paalam.